Good morning, mga kalabyo. At time check, 5:20. At medyo ano ko ngayon, magti-train ako ngayon dahil kahapon ay nagpabunot ako ng ngipin, hindi ako pinayagang magbike pa pauwi. Kaya yun, napakatagal nang hindi ako nakakapag-metro. Samahan niyo ako, mag-metro tayo. Medyo madilim pa, kaya habulin ko yung first trip dahil magpa-part-time pa ako bago dun sa aking trabaho na isa. Medyo malayo-layo din lalakadin ko pa sa metro. Ano, madilim pa, ako pa lang yung tao. Nakakapanibago. Talagang <laughs> siguro hindi isang taon na hindi ako nakakasakay ng metro ng ganitong oras pagpapuntang trabaho. Dahil palagi ako naka-bike. Baka mga 2 years na siguro. Iba pala yung pakiramdam ng naglalakad <laughs> kaysa pumipidal. Nakakapanibago talaga dahil yung ganitong oras, pumapadyak na ako. <laughs> Yun, mga kalabyo. Ito na yung metro. Ponte Lungo. At sakay ako rito, baba ako ng Flaminio. Tapos kukuha ulit ako ng panibagong train ng isang fermata. Yan, oh. Ponte Lungo. Ito yung bilihan ng ticket, pero may ticket naman ako. Yan. Ito. Saksak tayo. Habulin natin yung first trip, mga kalabyo, dahil may part-time pa nga ako, kaya kinakailangan medyo maaga. Dalawang direksyon ito, isang Battistini, isang Anagnina. Dito ako sa Battistini dahil doon ang aking way. Ilang minuto pa, mga kalabyo, bago dumating yung first trip ng train.
L'odierno servizio.
Ngayon pa lang umalis doon sa Populina, siguro mga 5 minutes bago pa tang dumating dito. 5:41 pa lang, mga kalabyo. Siguro mga 5 minutes pa, nandito na yung train. Ito na, mga kalabyo, parating na yung train, oh. Ito yung first trip. Ayan.
Masyadong puno ng train pag ganitong first trip. Talagang hinahabol nila dito lahat sa trabaho mga tao.
Prossima fermata, Barberini, Fontana di Trevi.
Mababa na ako sa sunod, mga kalabyo. Alamin nyo na.
Uscita lato destro. Corrispondenza con Ferrovia Regionale Roma Civita Castellana, Viterbo. Uscita lato destro.
Dala na kami. <laughs> Lilipat na isang train. Hola, buon lavoro. Ciao, buon lavoro. Ciao. <laughs> Questo è il mio collega del treno anni fa. Solo adesso che, perché io prende metro. Ciao bella. Ciao, buon lavoro. Ciao, grazie. Naman ako ngayon ng isa pang train itong sa Viterbo. Yan. Wala pang train. Wala pang train, mga kalabyo. Mamma mia. Nakakapanibago talaga mag-train. Biruin nyo, maghihintay ako dito ng kalahating oras. 6:25 pa yung dating ng train. Nakakapanibago talaga. Pasok na tayo, mga kalabyo, sa loob at doon lang tayo upo. Habang naghihintay ng train, bali 25 minutes pa. Mamma mia. Yan. 25 pa, oh. Ano? Alas 6:05 pa lang. Mayroon pala dito ang Mahal na Birhen habang naghihintay ng train. Ako'y lalapit muna. Matagal na ako hindi napapadaan dito. Ayan. Mahal na Birhen Maria. May anong ilaw. Ayan.
Nagkakagulo na doon ang mga pasahero dahil nga delay ang tren yun. Ang dami ng pasahero doon sa dulo. Lahat sila ay naghahabol ng trabaho. Medyo masama ngayon ang takbo ng transporto dito ng train. Pa ano-ano. Palikdang-likdang yung oras. Nung nagbike ako, andun ako sa aking trabaho. Sana nakakaisa na akong banyo ng nalinis, mamma mia. Nakakabago talaga. Mahirap talaga pag nagko-commute. Pag ganitong pasablay-sablay ang biyahe ng train. Dumating na din ang train. Tingnan natin kung gaano karami ang bababa ditong pasahero. Dito lang ako baba. Dito. Ito. Isang permata lang ako. Mahaba ang biyahe nito pero isang ano lang ako. Isang stop. Sakay na ako ng train. Isang permata lang. Baba na ako. Euclide. Sa Euclide. Eto. Yun, mga kalabyo. Labas na ako. Dito na ako. Yun. Lapit na ako sa aking trabaho, mga kalabyo. At malapit na ako sa trabaho. At isang magandang araw ng Martes. Yan, simbahan ng Euclide.